A day in my life as a work from home mom, solo parent edition. Good day, everyone! It's Friday today, so one more hunat and it's weekend. And also chill day na naman, kaya gusto ko talaga ang weekend dahil konti lang ang ginagawa kong task. Or maybe that's just what I thought. I'd get my coffee first to get going dahil another day na naman to hustle because bills are waving. Akala ko chill lang ako today, pero it's a prank lang pala dahil marami akong ginawa sa trabaho ko. Syempre, I have to make sure matatapos ko ito before my shift ends, kaya laban lang talaga. Minsan kapag nagtatrabaho ako, I take 5 to 10 minutes break para mag-scroll sa phone ko as my icebreaker kasi nakaka-boring rin kapag tutok ka sa trabaho. Actually, those breaks I take make me more productive kasi nare-refresh yung utak ko at iwas antok na rin. And dahil Friday today, Jeff is gonna wear a PE uniform at nagluto na ako ng agahan niya. May natira pa akong calamares kagabi kaya niluto ko para sa kanyang breakfast. Kapag natapos na ako magluto ay hinahayaan ko lang siyang magbihis at kumain. Hinihintay ko lang siyang matapos bago ko siya ihatid sa school. Minsan, nagpapahinga muna ako sa sala para hindi ma-drain sa trabaho, and si Cookie nakadetect na nahudyat nang umalis kami kaya ang bilis nakaabang sa pinto para sumama sa amin. Sinama ko na lang rin siya kasi behave rin naman siya. Kaya lang naaawa ako kapag nakikita niyang umaalis ang Kuya Jeff niya kasi sinusundan niya talaga ng tingin sabay sad face.
Bye-bye, Kuya.
Half day lang si Jeff today kaya pagkatapos ko mag-nap after work ay sinundo ko na siya at sinurprise niya ako ng award niya sa spelling quiz nila sa school, kaya ang saya ng gising ko. I went to the kitchen to prepare my first meal of the day, and dahil hinog na itong mangga dito ay gagamitin ko ito sa granola and yogurt. Si Jeff naman nag-request na yung tirang calamares at pansit canton lang daw sa kanya. Naghanda na rin ako ng apple juice para sa aming dalawa at tila nagustuhan talaga ni Jeff at ininom pa niya yung para sa akin rin. Ang hilig talaga ni Jeff sa pansit canton pero nililimit ko lang kaya kapag nag-grocery ako, dalawang pansit canton lang ang binibili ko sa isang buwan. Kasi sa nature ng trabaho ko na nagtatrabaho sa hating gabi, binabawi ko talaga sa pagkain ng masusustansyang pagkain. After lunch ay nag-ayos na ako at ganito rin ba kayo na kahit maraming damit nalilito pa rin kung ano ang susuotin sa bahay? Kahit nasa bahay lang ako, nag-a-apply pa rin ako ng sunscreen, lip balm dahil ang dry ng lips ko, at lotion.
At narito na ulit ako sa workspace ko dahil nagbabasa ako ng mga emails and messages nyo. Kapag may extra time, binabasa ko talaga yan pero hindi na ako makatrack sa past post ko kaya pasensya na sa mga hindi nare-replyan. Si Cookie nainip na sa kwarto at kinalabit na ako para bumaba. Nanghingi na ng oras na mapansin ko siya. Kaya bumaba na lang ako at naglinis sa bahay kasi pag may aso talaga hindi maiiwasan na maraming balahibo sa sahig. Hindi ko man lang namamalayan ang oras sa hapon at gumabi na pala kaya nagluto na lang ako ng dinner namin today. Magbe-bake ako ng shrimp at kinat ko muna in half kasi lalagyan ko ng cheese sa gitna. Nag-mince na rin ako ng onion at naghiwa ng spring onions at nilagay ko sa cheese, then added butter, mayo, salt and pepper, then hinalo ko lang itong mabuti dahil itong mixture na ito ang ilalagay ko sa shrimp. In-arrange ko na ang shrimp sa baking pan at isa-isa ko na nilagyan ng filling sa ilalim at nilagyan ko rin ng mozzarella cheese on top kasi ang perfect ng melted cheese sa shrimp. Naglagay rin ako ng lemon for a little tangy flavor nito, then nilagay ko lang sa oven na pinreheat ko na and bake it for 20 minutes in 180 degrees. While waiting na maluto ito, nagluto rin ako ng buldak noodles kasi masarap rin itong i-pair sa shrimp. At kung tatanungin nyo kung natotolerate ba ni Jeff ang anghang, aba opo, siya pa nga ang nagre-request na ito ang lulutuin kasi paborito talaga niya ang samyang but seldom lang naman kami kumakain nito. First time naming matry ang 4 cheese flavor at parang similar lang yung lasa niya sa pink na variant nito. I just prepared our dinner na maluto na ay kumain agad kami. Usually kumakain kami ni Jeff at 7 p.m. kasi gusto ko makatulog at 8 p.m. Para naman may 4 hours pa akong pahinga before ako magtatrabaho ulit at 12 midnight. But before ako pumupunta ulit sa kwarto ko, sinisiguro ko munang malinis na ang sala at kusina. At pinagtripan ko pa si Cookie pero binigyan lang ako ng bombastic side eye. After my chores ay balik na ulit sa kwarto ko para magpahinga but not skipping my usual night skincare routine. And that's all for today. Thank you so much for watching. Bye!